Aba, walang yaka ah! Ah. Hoy! Isusumbong kita kay Mang Polgoso!
Buti na akala mo!
Tingnan mo naman yung suot.
Sino ang bumastos sa anak ko? Tandaan nyo! Walang maaaring bumaboy sa kanya! Uubusin ko kayong lahat. Ba't tatawa-tawa ka? Anong gusto mo? Magsimba na may bulak sa ilong o may apat na kandila sa tabi?
Ito ang patatahi ko para sa prom natin. Ang ganda-ganda.
Ano, susunduin ka namin, Lynette?
Tsaka naiiba siya.
Bahala na. Parang ayoko na ngang umattend eh.
Ha? Bakit naman?
Oo nga naman. Ang KJ mo talaga. Di hindi na kumpleto ang barkada. Kung wala ka, di malungkot na.
Once in a lifetime lang ang prom natin, ano? Dapat maging memorable to para sa atin.
Ano naman ang gagawin ko? Wala naman akong date. Ba't pa ako pupunta?
Meron na. Ayun, no?
My God!
Hi, I'm Isagani.
Ako si Lynette.
Magandang gabi po, Aling Clara.
Magandang gabi naman. Anong orderin niyo?
Apat na barbecue po.
O sige, maupo muna kayo. Sandali lang.
Ang sarap po kasi ng barbecue niyo dito, kaya dinadayo pa namin.
Talagang masarap ang timpla nito. Itong pansit ko, tikman mo. Masarap din.
<laughs> Saka na lang po.
Wow! Sexy, pare.
Lynette, maiba ako. Alam mo, maganda ka naman. Matalino. Siguro naman wala kang BO. Pero bakit hanggang ngayon hindi ka pa nagkaka-boyfriend?
Nagtataka ka pa?
Ay, oo nga naman. Kasi naman sobrang strict ng parents mo eh.
Minsan nga pakiramdam ko hindi nila ako totoong anak.
Alam ko na, kasi hindi mo sila kamukha.
<laughs> Hindi, kasi sobrang lupit nila sa akin.
Aba, walang yaka ah! Ah. Hoy! Isusumbong kita kay Mang Polgoso!
Gago! Buti na akala mo!
Tingnan mo naman yung suot.
Sino ang bumastos sa anak ko? Tandaan nyo! Walang maaring bumaboy sa kanya! Uubusin ko kayong lahat. Ba't tatawa-tawa ka? Anong gusto mo? Magsimba na may bulak sa ilong o may apat na kandila sa tabi? Ikaw, anong gusto mo? Cremation? Ikaw, ililibing? O sample?
Okay ka dong! Yes! Yes! Yes!
Yeah!
Agoy! Agoy!
Ano? Labas ang matatapang dito! Puro kayo tapang alak eh! Tandaan niyo lahat ito! Huwag niyong bababayin ang pamilya ko! Ako si Pulgoso, na asawa ni Marimar. Lalo tigit, huwag niyong babastusin ang anak ko, si Lynette, sapagkat maalis kayo sa mundo ng maaga. Tandaan niyo, wala akong kinatatakutan!
Naunsa ka!
No.
Wala ka na kinakatakutan!
Meron. Ikaw.
Ah.